Hello, hello mga boss. Isang mapagpalang araw ng Sabado ngayon. At ngayong araw ay may pupuntahan kami upang kunin yung isang blessing. Mamaya makikita nyo. Kukunin namin. Stay tuned. Dito kami sa Mega Mall, sa DJI. Kinuha na namin, pinick up na namin yung bigay sa amin na DJI na drone. Ito ay DJI Mini 2 SE. Yun. Salamat sa nagbigay. Ayaw niyang pabanggit. Ayaw niyang pabanggit ang pangalan niya. Kaya basta alam na niya eh. Thank you, thank you. At yun. Nakuha na namin, na-pick up na namin. Thank you. Magandang araw mga boss. Gaya ng sinabi ko sa inyo, stay tuned lang kayo. At eto na, nasa bahay na kami. At ito yung sinabi ko sa inyo. Yan. DJI Mini 2 SE. Ito ay na-unbox na namin doon para nga ma-check. At ngayon, ay i-unbox ulit natin para makita nyo naman kung anong laman. Ito siya, isang bag. Actually kahapon, dapat i-video to eh. Kaso yung cellphone naglobat, yung sa commander ko naglobat. Tapos yung cellphone ko naman, siya nang naikabit namin nung testingin doon. Kumbaga nung i-demo, yung cellphone ko nakakabit. Kaya hindi namin na video kahapon. Pati yung nagbigay nito, yung mag-asawa, yung sinasabi sa inyong nag-sponsor sa amin. Yun, nakita namin, namit namin na sila nagbayad nito. Yung kaya laking tuwa namin talaga na eto, binigyan tayo para magamit natin. Thank you very much. Hindi ko na banggitin ang pangalan. Ayaw niya kasi talaga. Si Mr. Layton, yun ang kanyang surname. Isa siyang foreigner, ex-US Army, Pilipina yung asawa niya. Yun, nakita yung video natin sa Nakar. Siguro nabitin siya sa view. Kaya, yun, natuwa sa atin. Kailangan natin medyo mag-improve. Thank you very much, Mr. and Mrs. Layton.
Eto guys, eto laman, tatlong pack ng battery. Bali, combo yung kinuha para isang package siya, nandito lahat. Kumbaga may dalawang extra battery. Eto, ninamberan ko na para walang ligaw. Tapos itong ating controller. Yan. Ito pinakamahalaga siyempre. Controller. At yung ating eto. Ito guys, oh. Ito mga boss. Ito yung DJI Mini 2 SE na model. Meron siyang kumbaga nakabelt siya para safety yung mga propeller niya. At eto. Yan. Tatanggal lang dito yan. Yan. Tapos yung kanyang mismong gimbal, yung camera niya, eto may cover din yan para safety. Ayun. Oh. Ayun yung camera niya yun. Tapos ito naman, naka-fold siya eh. Kaya yan na natin to. Sa dalawa. Tapos yung sa likod, ito. Yan. Ayun siya oh. Yan oh. Ganda oh. Kaya thank you ulit, Mr. Layton. Yan. Tuwan-tuwa misis ko kasi hindi niya inakala na may ganun tao na pwede kang bigyan, pwede mag-sponsor sa'yo dahil natuwa lang sa'yo. Sa atin, laking halaga nito. Mahal to. <laughs> Kahit sabihin mo ng Mini 2, eh may presyo na to. Presyo to. At maganda na rin kumuha to kahit hindi siya 4K kasi nakita ko yung ibang video sa YouTube. Malinaw naman. Tsaka ito kumbaga friendly user. Madali lang itong paliparin. Promise. At sa pagpapalipad natin siguro next na. Para hindi masyadong mahaba yung ating video. Pinakita ko lang sa inyo para yan. Yan, katunayan na binigyan tayo.
Nakita ko yung comment niya nung magpunta kami sa General Nakar ni Sir Bernie at ni Sir Jason. Actually, kasama ko sila sa radio group sa Kabalikat Civicom at si Sir Bernie, si Sir 16, meron siyang 4x4 group. Ayun. Kaming dalawa sinama. Sarap doon. Lalo't ka ng mga overnight, overnight camping, tapos pagkain namin unli. Sarap. At mga native na baboy, baboy damo, gano'n. Kaya kung di nyo napanood, sayang, ang ganda. Dalawang part yun kasi ang haba ng video. Bagamat doon sa part 2, kung pauwi kami, merong hindi maganda nangyari. Pero siguro pagsubok lang yun ni Lord. Doon kami pinalalakas sa mga ganong pagsubok. Kaya thank you Lord. Ito, nagkaroon ng tawag ba doon? Nagkaroon ng kapalit. <laughs> Kaya hanggang dito na lang mga boss. At sa susunod, papaliparin natin. Hapon na kasi, 6:19 PM na. Abutin tayong dilim. Pasensya na at ngayon lang natin na i-feature, na ipakita sa inyo dahil syempre may mga ginagawa tayo at priority, hindi pwedeng pabayaan yung ating hanap buhay. Kaya thank you sa inyo. Thank you, thank you. Sa susunod na lang ulit. Bye.